Happy birthday! Oo. Ay, alam mo naman, hindi kita makakalimutan.
Sa wakas ay bumalik sa kanyang Dabarkads ang dating Eat Bulaga host na si Jimmy Santos matapos ang ilang taong pamamahinga sa telebisyon. Noong October 14, 2023, nakakagulat na lumabas si Jimmy sa episode ng EAT, habang ipinakilala bilang driver ni Papa Ethan, ama ng Gimme 5, laro ng mga henyos a generated segment host na pinangalan ng Ellen. Naging emosyonal si Vic Sotto at ang ilang host ng EAT sa kanilang muling pagkikita ni Jimmy. "I'd like to greet you a happy, happy, happy birthday," sabi ni Jimmy kay Joey matapos bigyan ng birthday cake ang huli. "Whatever happens in this country, I still love you all 3 times a day," sabi ni Jimmy. Ipinahayag din ni Jimmy ang kanyang mensahe sa mga taga-suporta ng palabas, "Especially those people surrounding vicinity. I miss you all, thank you very much, still here. And Eat Bulaga is here to stay." Nagkamali pa si Jimmy sa pagtawag sa kanilang palabas na Eat Bulaga, na mabilis namang itinama ni Vic Sotto. "Mali, mali, mali. EAT." Reaksyon ni Vic Sotto, hindi pa alam kung magiging regular host muli si Jimmy. Matatanda ang huling napanood si Jimmy sa telebisyon noong December 2021, naging vlogger si Jimmy at makikita rin na nagbabakasyon sa iba't ibang bansa, kabilang ang Canada.